Hello, hello mga kabeshi. Ayan. Good morning, good afternoon, at good evening sa inyong lahat kung saan man kayo panig ng mundo naroroon mga kabeshi. Ayan, update lang mga kabeshi sa aking araw na ito. Tayo ay kagigising lang, tayo ay tanghali nang nagising ngayon mga kabeshi. At ito nga pala, nakapagligpit na ako mga kabeshi ng aming higaan. Ayan, ligpit na siya. Siyempre, yung kulambo namin, ganyan lang din ang pwesto para madaling ilagay mamayang gabi. At mga kabeshi, kayo din ba gumagamit pa ng kulambo ngayon? O hindi na? Kasi kami ay ganun pa rin. Tradisyonal na ano pa rin pa, pangharang sa ating lamok, insekto, tsaka ngayon naman mga kabeshi, tayo ay nagtitimpla na ng kape para tayo ay makainom na ng kape at makapagluto tayo ng ating almusal. At habang tayo ay magluluto mga kabeshi, tayo ay magkakape. Kape is life, pampagising ng ating katawan mga kabeshi. Hello sa aking kasama dyan, laro-laro lang. At ngayon mga kabeshi, ang gagawin naman natin ay magluluto tayo ng saging na may harina. Ang tawagin dito sa amin yung mga kabeshi ay maruya. Ayan. Ito nga pala mga kabeshi ang aking gagawin, yung na-harvest natin nung nakaraan sa ating vlog na kung napanood ninyo mga kabeshi ay alam nyo kung saan ko nakuha at sino ang nagbigay nito. Ayan. Hindi ko na ulitin mga kabeshi para naman panoorin nyo na lang ang aking vlog. Ayan nga pala kahapon ay lava day ko. Kaya may mga sampay na naman tayo dyan. Siyempre, yan lang naman kita nyo mga kabeshi. Ano. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya pag nagluluto na ako ha, kabeshi. Ang ating lulutuin ngayon. Yan. Umpisahan na natin ang ng saging mga kabeshi para tayo ay makakain na. Green pa yan pero ano yan siya, pwede nang iluto siya mga kabeshi ha. Kakala nyo hilaw pa, niluluto ko na. Huwag ganon mga kabeshi. Yan. Samahan nyo ako mga kabeshi. Ano ko na nga pala yung harina. Ito. Kita nyo ba? Yan. Naihalo ko na sa tubig. Na ano na natin para paglagay natin ng saging. Okay na. Prito na lang natin. Yung ganitong saging pala mga kabeshi ay may buto, no? Iba-ibang klase ng saging pala ang saging saba ng mga kabeshi. May buto, walang buto. Medyo malalaki ang ano. Ayan ang mga kabeshi, oh. Ito yung buto niya, oh. Ito, oh.
Yan. Ay, nakita niyo ba? Yan. Ito yung buto niya, oh. Yan. Pinatanggal ko na para madaling ano, makakain ng ating
What?
yung kakain ba? Yan. Para hindi na sila magtatanggal ng buto. Yan, diretso na nila kain. Kasi yan, mag-uumpisa na tayo <clears throat> magprito mga kabeshi. Yan, hinalo ko na dito yung harinang inano natin. Tinunaw sa konting tubig. Yan. Sa iba mga kabeshi, nilalagyan nila to ng food color, yung kulay yellow. Ako hindi na, puti na lang siya kasi para makaiwas tayo sa ano, sa mga food color, mga ganyan. Para naman maging healthy-healthy tayo mga kabeshi. Yan. Meron na tayong nalutong 3 peraso mga kabeshi. At dahil gutom na ang aking chunakis, kakain na siya. Mga eto siya. Oh, yan. Mahilig yan siya dyan. Basta ganyan ang niluluto ko mga kabeshi, kakain yan. Mahilig yan sa saging. Hindi naman yan siya unggoy mga kabeshi. Pero mahilig lang talaga. Diba? Maganda sa katawan niya mga kabeshi kasi ano yan siya, prutas. Yan. Tara, kain tayo mga kabeshi. Ang dami nating beshi. Minsan yan talaga mawawala na ang ating pagsasalita ng ganyan mga kabeshi. Hayaan nyo lang at medyo nangangapa pa ang inyong kabeshi. Go-go lang tayo. Sana ay magustuhan nyo ang aking video ko dito ngayong araw na to. Ayan, ang aming alaga ay gustong kumain ng saging. Ayan, bigyan mo nga be, bigyan mo. Ayan, nilalaro. Yan ang aming alaga. Dumating sa amin yung mga kabeshi ay sisiw pa at yan ay siya inabato ng ano, ng isang bata. Kaya yung isang mata niya ay ano na, bulag na. Ngayon ayan, malaki na siya, dito na siya ano. Kaya ganyan nga pala mga kabeshi ang kanyang ano, mga balahibo kasi nangitlog yan nung nakaraan ay hindi niya napapisa. Tapos ngayon pa lang siya bumabawi ng lakas ng katawan. Ayan. Kruk kruk. Yan. Oh. Gusto niyo? <laughs> Bigyan mo, be. Bigyan mo na. Ayan. Bait yung manok na yan mga kabeshi. Parang friendly siya. Lok, kruk, kruk. Mamaya nga pala mga kabeshi ay i-insert ko dito yung pupuntahan namin mamayang hapon doon sa ano siya, parang siyang ano yung Dagat, pero hindi siya na, ano, hindi pa siya na didiscover ba. Hindi pa siya naaayos, kaya ganun pa lang. Pero ano siya, ginawa siya pala isdaan. Ang tawag dito sa amin yung mga kabeshi ay delta. Yun. Nakita nyo lang bahagya yung katubigan kasi nga hindi ako gaano nakapag-video dahil lakas ng hangin doon mga kabeshi. Yan. Basta panoorin nyo lang dyan sa dulo, ilalagay ko yung pinuntahan namin ha. Yan, hanggang kaya. Ayan mga kabeshi, bago umulan yung ating kapaligiran, mag-harvest muna tayo ng ating itlog. Ayan. Kuha muna tayo mga itlog mga kabeshi. Ano? Dito ay may tatlong itlog na mga kabeshi. Ayan, dito natin ilagay. Yan. Tapos meron tayong isang laruan ditong itlog para pang ano nila na may, dito sila mangingitlog. Iniiwan namin talaga dyan yan. Tapos meron pa dito mga kabeshi. Oh. Ayan pa oh. Yan. Ayan oh. Dalawang tumpok. Tapos meron pa doon. Sa ano, ayun oh. Kita nyo mga kabeshi? Hindi. Ito oh. Ito mga kabeshi. Ayun oh. Yan. Kukunin natin lahat yan mga kabeshi. Yan. Kunin na natin. Yan. Ito oh. Ayan. Pag may alaga talaga tayong mga itlog, ay mga manok mga kabeshi, makakaano tayo ng itlog, makaka-harvest. Ayan. Ang ating na kuhang itlog ngayon mga kabeshi. Yan, ito yung mga alaga natin. Ayan sila oh. Ayan. Oh. Tapos meron pa tayo dito kabeshi. Ay, sorry kabeshi na itlogan pa. Tignan natin kung meron. Ay, wala. Ayan, ayan, ayan sila. Ayan. Tapos meron pa tayo mga sisiw. Ayan.